Isipin natin 'to, ha? Paano kung si Yorme Isko Moreno ay maupo bilang mayor ng Maynila ng tuloy-tuloy sa loob ng 6 na taon? Anong magiging itsura ng lungsod? Magiging mas malinis ba? Mas moderno? Mas maunlad? O mananatili na lang tayong nangangarap? Sa dokumentaryong ito, hindi lang natin pag-uusapan ang mga proyektong realistic na kayang gawin ni Yorme. Susubukan din nating buuin ang isang imahe ng Maynila na halos parang hinango sa isang pelikula. Isang lungsod na puno ng pangarap, teknolohiya at oportunidad para sa lahat. Unahin muna natin, mga kababayan, ang pundasyon. Noong 2019, nang maupo si Yorme bilang alkalde, marami ang nagduda kung kaya niyang baguhin ang imahe ng Maynila. Pero sa loob lamang ng 3 taon, nakita na natin ang mabilis na galaw. Nilinis ang Divisoria, binawasan ang illegal vendors sa pangunahing kalsada, inayos ang mga palengke at higit sa lahat, nagtayo ng mga modernong pabahay tulad ng Tondominium at Binondominium para sa mga pamilyang matagal nang nakatira sa mga barong-barong. Hindi rin nakalimutan ang kalusugan. Ipinagawa at in-upgrade ang mga ospital tulad ng Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center at naglagay ng mga pasilidad para sa mas mabilis at mas maayos na serbisyong medikal. Sa larangan ng edukasyon, nagpatayo ng bagong gusali sa mga paaralan at nagbigay ng scholarship sa mga kabataan. Kung 3 taon lang ay ganito na ang nagawa ni Yorme, paano pa kaya kung 6 na taon? Hindi na lang ito para sa isang bagong Maynila, kundi ang oportunidad para maabot ang malalaking pangarap, di ba? Sa 6 na taong termino nito, posibleng mas lumawak pa ang housing program. Isipin mo, bawat distrito ng Maynila may sarili ng high-rise public housing na hindi lang basta tirahan, kundi may sariling playground, mini park at community center. Hindi na kailangang magtiis sa barong-barong o sa ilalim ng tulay dahil may maayos at ligtas na bubong para sa lahat. Bukod dito, posibleng ma-revitalize ang Escolta at Intramuros na magiging parang mini Singapore meets Old Manila. Preserve ang kasaysayan pero modernong-moderno ang pasilidad. Ang mga palengke, imbis na amoy isda at madulas ang sahig, magiging malinis, maaliwalas at organisado na parang nasa air-conditioned mall. Hindi rin mawawala ang transport improvements. Maaaring masolusyonan ang matagal ng problema sa baha sa pamamagitan ng modernong drainage system at rehabilitation ng mga kalsada. Maaring makipag-partner ang city government para sa private sector para magpatayo ng mas maayos na public transport hubs, air-conditioned na jeepney terminals, mas maayos na bus stops at pedestrian-friendly walkways. Ang trapiko, posibleng mabawasan sa pamamagitan ng urban planning at modernong traffic management system.
Sa social services, tuloy-tuloy ang libreng gatas program para sa mga bata at senior citizens. Ngunit mas pinalawak pa para mas maraming maaabot. Ang mga ospital sa Maynila hindi lang basta functional. Posibleng maging world-class na may specialty facilities para sa cancer, heart diseases at kidney treatment. Libre ang maintenance medicines para sa senior citizens at PWDs at bawat health center may modernong laboratory at telemedicine capability na kahit nasa bahay ka, makakapagpa-check up ka online. Sa edukasyon naman, lahat ng public schools may sariling computer lab na may high-speed internet at bawat estudyante binibigyan ng tablet para magamit sa pag-aaral. College scholarships magiging mas accessible lalo na sa mga pamilya na may mababang kita. Sa larangan ng ekonomiya, posibleng maging investment-friendly ang Maynila. Maaaring maakit ang mga BPO companies, tech startups at creative industries para magbukas ng opisina sa lungsod. Ang port area, imbis na puro kargamento lang, magiging modernong logistics at trade hub na magbibigay ng libu-libong trabaho. Sa turismo, magkakaroon ng mga taunang festivals tulad ng Fiesta Manila kung saan ipinakikita ang kultura, pagkain at sining ng lungsod na magdadala ng mas maraming turista at negosyo. Pero dito napapasok ang mas wild dreams na bahagi ng ating imahinasyon. Isipin mo kung magpapatuloy si Yorme ng 6 na taon at mas lalong lumakas ang kanyang impluensya at network. Posible kaya na maging unang lungsod sa Pilipinas na may 100% free public Wi-Fi coverage? Kahit nasa jeep ka, tricycle o nasa gilid lang ng kalsada, may malakas at mabilis na internet. Isang lungsod kung saan hindi mo na kailangang mag-load para makapag-research, makipag-video call o maghanap ng trabaho online. Isa pa, paano kung matupad ang Zero Homeless Policy? Lahat ng street dwellers, hindi lang basta tinatanggal sa kalsada kundi binibigyan ng maayos at permanenteng tirahan. Lahat may sariling maliit pero kumpletong unit na may kuryente, tubig at internet. Walang natutulog sa bangketa, walang namamalimos sa kalsada. Dagdag pa rito, imagine mo kung lahat ng transaction sa gobyerno ay nasa online na. Bayad sa buwis, pagkuha ng birth certificate, business permits, isang click lang tapos na. Hindi mo na kailangang pumila sa City Hall ng alas 5 ng umaga. Ang system ay transparent at mabilis at ang mga dokumento makukuha mo sa loob ng ilang minuto. Meron ding futuristic vision na tinatawag na Green Manila. Bawat kalsada may puno, bawat building, rooftop may garden. Imbis na puro billboards ang makikita mo ay vertical gardens at solar panels. Ang lahat ng streetlights at government offices ay powered by solar energy.
Bawas gastos sa kuryente at mas environment friendly. At hindi pa tayo tapos. Isipin mo kung ang trapiko sa Maynila ay kontrolado ng AI-powered traffic lights. Nag-a-adjust depende sa daloy ng sasakyan, kaya iwas bottleneck. May facial recognition technology sa mga public areas para mas mabilis mahuli ang mga kriminal at may integrated CCTV system na nakalink sa City Command Center. Oo, medyo parang pelikula ang iba dito. Pero kung tutusin, marami sa mga ideyang ito ay naipatupad na sa ibang bansa. Ang tanong lang, kaya ba nating mag-invest at mag-commit para gawin din dito? Siyempre, hindi mawawala ang mga hamon. Kailangan ng malaking pondo para sa mga tech-heavy projects. Kailangan ding labanan ang resistance mula sa mga nakasanayang sistema at sa mga taong ayaw ng pagbabago. At higit sa lahat, kakailanganin ng suporta mula sa national government para sa malalaking infrastructure projects. Ngayon, isipin natin ang Maynila 6 na taon mula ngayon. Sa skyline ng lungsod, makikita mo ang mga high-rise public housing na may rooftop gardens. Sa bawat kanto may free wifi. Sa bawat health center may telemedicine booth at modernong laboratory. Walang nakikitang natutulog sa bangketa. Ang mga estudyante may sariling tablet at ang mga guro may access sa modern teaching tools. Ang trapiko, kontrolado ng smart system at ang kalsada ay puno ng puno. Ang City Hall, wala nang pila dahil lahat ng transaction ay nasa online na. Mga kababayan, ang larawang ito ay halo ng realidad at pangarap. Ang ilan dito kayang maabot kung may tamang leader at matatag na political will. Ang iba, mangangailangan ng matinding sipag, disiplina at pondo. Pero sa huli ang tanong, gusto ba nating makita kung hanggang saan ang pwedeng marating ng Maynila? O kontento na tayo sa kung anong meron na ngayon? Sa isang lungsod na dati ay tinitignan bilang luma at mabagal ang pagbabago, baka oras na para mangarap ng mas malaki. Dahil minsan ang pangarap, kapag may aksyon at malasakit, nagiging realidad din.
Kung nagustuhan nyo, mga kababayan, ang dokumentaryong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng ating bayan. Ako po pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.